Good afternoon, Lodi Labs and Sisi Labs. So, napadaan nga pala tayo, no, dito sa lugar na to. Actually, after work na tayo. <laughs> So, ito, nag-stop tayo dito kasi namangha ako sa mga ano, yung mga puno. Ayan. <laughs> Yung mga puno, wala na siyang ano, walang leaves. Kaya ganyan kasi winter dito sa Australia. So, ayan. <laughs> Ayan o. Kaya napahinto ako dito. Actually, on the way home na ako eh. Kasi tapos na yung work. Ayan, o, diba? <laughs> Yung mga puno. Ikot tayo. O, diba? Yung mga puno, wala na siyang mga leaves. Ayan, dito yan. Tsaka ang sarap talaga maglakad-lakad dito. Actually, nakapag-picture-picture na ako eh. <laughs> Diba? Sarap maglakad-lakad dito. Hmm. Sandali lang ha. Sandali. Mag-glasses muna tayo. Oops. Alright. Ah. So, ayun o. Doon kanina, yung may tubig doon. Merong ano doon kanina, duck. So, ayan. <laughs> So, actually, doon tayo nag-park ng sasakyan natin. No, ayun. Ayan. So, uwi na tayo, no. Ayan, oh, yung puno na walang leaves. <laughs> Tsaka yun, oh, dito, dito, maganda siya tingnan. Ayan, oh. Oh, di ba? <laughs> Alright, takbo tayo kasi can't wait to go home na. <sighs> Kahit papano, no, nakagawa tayo ng content dito. Nakapag, ano ako, I think, apat na hugot yata yun. <laughs> Tapos nakapag-picture din. Ayan na yung car, naghihintay na. Alright, ang sarap lang talaga maglakad-lakad, no? Lalo na kapag na-stuck kayo sa office ng buong araw. Kailangan nyo talagang mag-walking-walking pagkatapos para makalanghap kayo ng fresh air. So, kaya yung, kaya ito yung ginawa ko. Nag-stop ako dito para man lang makalanghap ng fresh air. <laughs> Right. So, dito na tayo sa car. Ayan o, ikot ko yung lugar ah. Ayan. Ah, ito yung Huntfield Heights. Okay. <laughs> Alright, ikot tayo. three sixty. Hmm, may aso pa. Ayan. Yan yung Huntfield Heights School. Okay. Ah, diba? <laughs> Alright. Tsaka, yan yung part na pinuntahan ko. Okay. Alright. At dito tayo nag-park sa gilid ng road. <sighs> I hope nyo, I hope na enjoy nyo rin ang pamamasyal natin dito. Hanggang sa susunod na gala. Salamat! Bye-bye!